Hindi pa tapos yung lulutuin nyo. Kanina pa. Papagod na ako, balik-balik. Sira yung motor. Oh. Tanghali na, hindi pa rin tapos. Sira yung motor nating isa. Nag-check up pa naman ako kagabi. Dalawang in-injection ko. Oh, sana matapos na yan at uh, dadalhin na natin dun sa ano para mabili kagad. At ato'y magpapahinga na. Hindi kayang ano ininono yung isang motor. Hindi kayang imaneho. Namamadyak. Yung motor natin dito, ano, madami nga. Sira naman. Ayan. Ito, mahirap padyakan. Ito naman, ayaw mandar. Yung isa pang ano yon, pang babae. Yung isa pang, yon, yung isa pang ano yon, pang chicks din. Ito mga pang ano to. Yan, konti na lang yung lulutuin para matapos na. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Lima na lang. Hmm.